Humot na yang kilikili ko. Hindi puta, ano ko no? Ga, di mo ba nagets kaya sila ganyan sa'yo? Gusto nila makita ang nakatago, guro, haha. Mm. Tuod diya, pero mo lang gid akon mahambal sa mga tawo na gusto nila naka, makakita sang nakatago na kuweba. Wala pa gid kamo nakakita? Sa buong buhay niyo, wala pa kamo nakakita sang bao, sang kuweba. Ay, loser. Kaluluoy man kamo, mga tigulang na kamo, tapos hindi pa kamo nakakita sang kuweba. Ako gani nga bata pa lang nakakita na ko sang damo-damo nga armas. Kamo na mga malam na mga angkol, hindi kamo nakakita. Dapat sa mga edad yun na mga twenty pa lang nakakita na kamo sang sari-sari na kuweba. Ay, ati, kaluluoy sa inyo, iya. Mm. Hindi pwede na makita nyo ang kuweba ko kay damo-damo sina iya. Mm. Pero, tudluan ko na lang kamo kung paano maghumot ang mga kuweba, ang mga bao sang mga asawa nyo. Ari o ang ginagamit ko. Ining cake pie na feminine wash, perfect ginisa sa mga cake, sa mga kuweba, sa mga bao na may mga angsod. Kung may angsod ang kilikili, kag kung may asim ang kilikili, ang kuweba may asim man kag may angsod. Mm. Aminin mo man o hindi, meron talagang lalat na mabaho. Mm. Totoo yan. Kaya ini siya, gin-invento ni siya ining cake pie na feminine wash para maghumot ang mga bao. Kung may mga asawa ka mo na mabaho ang lalat, mm. Order. Andyan sa yellow basket ha. Ano siya? Ang paggamit sini, i-shake mo na siya. Tapos medyo foamy na siya ha, ganyan. Yan. Na siya pag magpuslit, puti na sa magpuslit na siya. Tapos, ang imo nga bao, hugasan mo lang na siya. Siyempre, linisan mo ng maayo ang imo nga bao, up and down, shake, shake, shake mo. Himas-himason mo na siya. Mm. Tapos, hugasan, banlawan. Mm-mm. Pagkatapos mo siya banlawan, syempre, matanggal ang bula nga puti na na. After mo na siya gamitin, ang iya sini nga lasa, kung gapamangkot ka mo sini siya, mahumot-humot siya daw vanilla, gid ya ang sabor. Oo, vanilla gid siya. Pagkatapos mo hugasan ng imo nga kuweba, Meron na rin siyang kasama na ito o moisturizing. Para kung ngadaan mo ang bao pang mag-dry na sa kalain, kailangan medyo basa, medyo ma-moisture para wala baho. So, isprayhan mo na sa dayon ang imo nga bao, mm, para ma-moist. Hindi mo na siya pagbanlawan, kay ini pwede mo na ni sa kaunon. Pag mag-spray, kailangan mahumot. Mm. Namit, tamis kaayo, uy. Mm. Para ang inyong mga misis, mm, humot-humot ang bao. Mm. Tapos, sprayhan. Tapos, ipakaon ang imong mga bao. Mm, humot-humot ka na miton. Hmm. Kay ini siya nga daan, pwede siya ka, kaunon talaga siya eh. Pwede gid siya kanon niya, may lasa na sa ah. Mm. Humot kayo. Tamis-tamis. E di ang ibo bao mahumot na. Tamis pa. Di bala? Kay basi bala kag daw dayok na nga tabagak na malang yung mga lalat kalain na sa. So pag nag ano ka, naghugas, ulitin ko lang ha. Hugasan mo ang imo na kuweba, banlawan. Okay? Humot na na siya. Tapos, kung gusto mo magbimbangan, baka mo sang imo nga mga, mm, pagbimbang ka mo dayon, bago ligo, mm, spray, i-moist, moist, spray si mo lalat. Tapos, ipakaon. Humot, tamis kayo. Na siya ang sekreto. Hindi yung magtanong-tanong ka mo kung gusto nila makita ang nakatago, guro. Hindi pwede. Kay kamo mga guwang na kamo. Hmm.